Makitanong lang, saan banda yung kay Diwata? Visayas kayo eh.
Ah, ano po?
Dito po sa may ano, sa Shell.
Shell.
Shell?
Shell po, yung may daan po dun.
Ah, okay.
Tapos unang kanto, kanan po kayo.
Ah, sige. Thank you po. Thank you.
Sabi ah, ano.
Hello, Uplines! Nandito tayo ngayon sa Road 1. So, hinahanap natin yung branch ni Diwata Pares Overload sa Quezon City. So, balita ko, nasa Visayas Avenue. So, ang crossing nito, galing tayo doon sa Mindanao Avenue. Actually, galing pa tayo DCS office sa Ortigas. Tapos, we decided na kakain ng pares. Since kakain naman lang, sa kay Diwata na lang para makapunta din tayo. Kasi nakikita natin sa social media, yeah, masarap daw. Yung iba sabi, hindi daw masarap. So, tayo yung huhusga. So, galing EDSA, pumunta ng Agham, tapos sa North Avenue, tapos punta Mindanao, tapos liko tayo dito sa Road 1. So, doon sa unahan, ano na, tara, Visayas na. Magtanong-tanong tayo kung saan yung kay Diwata. Tingnan natin kung nakakabusog ba. Kahit hindi masarap, okay lang yun eh. Kahit hindi masarap, kasi pares pa rin yun eh.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Importante, matambalan na tong kagutom ba?
Mm.
<laughs> May experience daw ah.
Ma-experience pa natin. Okay.
Tapos i-greet natin si Diwata. Ah, maupay na gabi sa imo dida.
Mm. Mm.
Ah, Diwata. <laughs> Kasi waray siya eh.
At
Waray siya. So maupay na gabi. Oh.
Yep.
Okay.
Tapos,
Okay, yeah. Ito na. Visayas na to. Visayas. Okay? Ayan. Visayas.
yeah.
Hanapin na natin yan. Yan. May Starbucks. Di ko alam yung ano dyan. Di ko alam kung saan yan banda. Okay. Aha. Magtatanong tayo sa taga Visayas. Dito. Kung mayroon dito.
Video natin.
Ah, sa Petron. Sa Petron tayo. Petron. Tanong tayo sa Petron. Ano dyan mo. Eh, ano mo. Tanong tayo. Kuya, makitanong lang, saan banda yung kay Diwata?
Hi sir, good evening.
Visayas kayo eh.
Ah, ano po?
Dito po sa may ano, sa Shell.
Shell.
Shell?
Shell po, yung may daan po dun.
Ah, okay.
Tapos unang kanto, kanan po kayo.
Ah, sige. Thank you po. Thank you.
Sabi ah, ano.
Mag ano ka dyan? Mag seatbelt? Kagi.
Wait lang ha. Busy ako sa video doon sa dalawang ano eh.
<laughs> Ah, di ba? Nakakuha na tayo.
Mm.
Ah.
Sa may Shell. Huwag kang magreklamo. Okay? Okay? <laughs> Ah, tawid na tayo. Nakapagtanong na tayo kay Kuya. Magkita na kami ni Diwata. Kung andyan siya. Ha? <coughs> Okay, okay. Tulog na din ata ngayon eh. Importante, makakain tayo tapos makapunta tayo. Na?
Mm.
Sa may Shell pala daw. Oh, dito kami kumain ni Irene eh. Sa ano? Yung samjop sa bahay. Dito banda yon.
Mm.
Saan ba yon exactly nun? O doon pa ba yon banda? Samjop sa bahay. Yun! Sa may Shell.
Ayun. Dito.
Hindi ko alam.
Ah, baka dito. Ayun oh.
Ano natin? Kanan ata.
Saan natin? Siguro, baka kanan dito.
Wah, ito. Ito na.
Oh, ito nga. Oh, ito na.
Sa may Shell daw eh. Kakanan ka daw eh. Alam ko yung may Papa John's eh.
Ito na.
Saan ba yun?
Ay, tanong natin dito.
Ah, tanong natin. Ah, sa mga tricycle. Ah, mga tricycle.
Diwata, diwata!
Oh, kuya!
Ah, ba?
Punta may tricycle na yun, oh. Eh, guide na lang, guys.
Ah, okay.
Ah, okay. Okay, thank you, thank you.
Salamat po.
Alam na alam nila pag may camera, no? Diwata na, diwata.
Oh, Diwata, diwata.
<laughs> Ah, ito yung papasok guys, ito yung papasok. Ah, doon sa may tricycle, tapos ito, pasok yan. Sa gilid lang to pasok, gilid ng Shell. Ah, sa Visayas, papunta north banda. Ah, yan. Oh, ito pala.
Mm. Alam na agad.
Papasok.
Alam nila agad din, no? Diwata, diwata.
Doon yun, yung tricycle na yun, no? 'Di ba yung tinuturo?
Oo, oo, oo.
Sundan niyo lang yan, ganyan, ganyan. Oh. Oh, papasok pala.
Oho.
Ah, dito kanan.
Hmm?
Kanan, kanan.
Kanan?
Oo.
Sabi?
Oo. Sa guide lang dati yung motor na yun eh.
Ah, lumiko ba?
Hmm.
<laughs>
Kasi papiling ko, papunta rin yung mga tao yung sumakay doon eh.
Ah?
Papunta rin siguro doon.
Ah, papunta. Sadyain pala to.
Sadyain talaga, no?
Oh?
Kasi oh, tricycle na lang, wala naman.
Oh, di pa ako nakapunta rito eh. Ngayon lang ako nagawi dito.
Si ate.
Huh?
Malayo, no? Sadyain talaga, no?
Pwede palang hindi dito dadaan, doon sa kabila.
Oo.
Pwede. Doon sa kabila pala, pwede yun. Kasi hinanap ko yung sabi doon sa vlog na ano, Papa John's. Hindi, wala yun doon eh. So dito yun eh.
Oo. Oo.
Dito na entrance yun eh. Hindi doon sa Visayas Avenue entrance yun.
Yung Papa John's, no?
Oo. Eto na. Ito na ata eh.
Ang dami. Oo nga, ang dami tao.
Hmm?
Ayun, oh.
Saan? Ah, ito na guys.
Oo.
Ito na guys, ito na guys. Ito na guys, ito na guys. Doon na. Yan. Oh, ganyan oh. Yan. Yun oh. Oh, di mo nakita eh.
Mga diwata. Oo nga, sige, sige, dito.
Hmm. Yan. Ah, dito na tayo. Ay, ay. Ay, ay, ay. Nandito na tayo. Yan, dami tao ah. Oh, yun. Ah, okay. Yun ah, nakarating na tayo. Hanap tayo parking. Ha? Hanap tayo parking. Susubo sa pagpark. Ano yun? Susuko sa pagpark. Oh, saan?
Ayun, oh, ito mga guide ata to.
Ha?
Ayun, oh, ayun, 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 ayun.
Pwede ba yan dyan kaya? Ah, sa... Dalawa daw. Wala na ata eh.
Wala talaga kasing parkingan dito sila dumaan.
Ano to eh?
Ano ba?
Layo.
Layo, no?
Oh, parking.
Oh.
Tara.
Layo ng parkingan.
Layo ng parking.
Mm.
Patay tayo.
Yun, special! No parking. Oh, no parking tayo. Special, magkano kaya to? Yun. Yun. Nakarating din. Mabubusog na tayo. Ha? Magkano ba parking, kuya? Kahit ano to. Mamaya na lang yan. Ha? Sige. Dito na tayo.
Angat, boss, ah.
Naging special tayo dito ah. O yun, yung parking natin. Ano mo? Yan. Special parking. Pero malayo dun.